Naman ang bibi na yan, nag-help help siya. Marunong na pala mag-ano yan. Isali, todo na to.
twenty-four?
<laughs> Ah, nagpaypay siya. Ako rin. Hello guys, ito yung nabili nating tamban. At itong ulamin natin, ihawin natin to kasi masarap tong iulam pag inihaw. Kaya makiihaw tayo sa kapitbahay guys. Doon natin itong ihaw. Nakamimigay na rin tayo sa ating kapitbahay, sa aking kapatid. Kaya pupunta tayo doon guys. Guys, good evening and welcome back to my YouTube channel, Johngomez Vlog. And for today's video guys, ay mag-ihaw tayo ng isda, tamban. Nakabili tayo ng isdang tamban at matagal na rin tayo hindi nakakain ng isdang inihaw, kaya mag-ihaw tayo ngayon guys. At saan tayo mag-ihaw? Doon sa ating kapitbahay kasi nag-ihaw sila doon. Para ano, makatikim na tayo ng inihaw na tamban. Masarap to, lalo lalo ano, isawsaw mo sa may suka na may toyo. Nako, sarap to guys. Ang aking ihawing isdang tamban. Makiihaw tayo. Kaya punta muna tayo doon. Kasi may nag-ihaw pa. Nagsunod tayo. Pero bibili muna ako ng ano guys. Ito yung aking, ay, naku. Bili muna tayo ng ano guys, ng ating uling kasi wala tayong uling. Kaya bibili muna tayo doon. Bili muna tayo sa tindahan. Kasi sa kanilang uling yun eh. Baka maubos na rin. Kaya bili, na, bili muna tayo ng uling. Ulam nila! Sarap naman yan! Wow!
Tayo, dali.
Paihaw din ako. Paihaw din ako. Sige, magano ka?
Paypay, dali, paypay.
Paypay. Mag-ihaw ako ng ano, tamban.
Ay, pagpat, takal.
<laughs> O, unya, unya ra mahuman ka. Galo, gadong agpa ko. Sarap, sarap. Inihaw na ano.
Ihaw ng ano. Luna, come here, magpaypay.
Ang dami mong ano ah. Ang dami mong miming. Daming miming ah.
Oh, sige, oh.
Okay, sit, sit. Wow, sarap naman ang ulam ng bata na yan.
Down.
Sipag ah. <laughs>
Tara mo, paypay.
Tarong magpaypay gyud ay. <laughs>
Li, kay maluto na na.
Ang bata nagpaypay ng kanyang ulam. Anong ulam ng bata?
I don't know.
What? Uh, you don't know?
Mama,
Oh.
What is your bayan?
sakit akong hand.
Chicken?
Mami, sakit
Why?
Matay na. Mama na to.
Sakit eh. Napatay. Di makakain yan. Sakit palang hands. Oh my God. Di makakain yan kasi sakit ang hands. Sige, paypay. Para maluto.
Naa siya hair. Naa siya hair.
<laughs>
La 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 la.
Ay, mga moy ano. Ingon-ingon.
Okay.
Kunin niyo muna. Taas. <laughs> Taya tag ano, swertres para swertehin. Nandito sa Ate Sally, oh.
Madaog si Luna.
Hi ka, te.
Bigyan mo number, Luna.
Hi ka muna, te, sa aking vlog.
Hi.
Hi. <laughs> Napanalo na ako ng ten thousand nito. Baka ngayon swertehin na uli ako.
Oo nga eh.
<laughs> Ano bang number? Mag-isip muna ako ng anong number ko.
Oo, sige.
Number. Kani si Luna. Madaog ng number ni Luna, give number.
Luna, anong number mo, Luna? Give me your number.
Give number ni tatay. Dali.
Ano kaya number ko?
Give lang number.
Nag-iba ko ng number naman kasi ano, isip mo na ako.
Cinco.
Ko ng ano.
Pila to?
Ano yung number ko kanina? <laughs> twenty-five, ano?
twenty-one, twenty-one, cinco.
Give mo number dali.
twenty-one five.
Oo.
Sige, manalo ko.
Sinita?
Shout out kay Ate ano.
Atong pag ano mo.
<laughs> Ate Sally. Man, mamaya maghahatid to sa akin ng swerte.
Oh, mamaya.
<laughs> Mga sugarol.
Bukas, bukas yan.
Hmm.
Todo na to? Todo na to? Ano?
What else?
Doon?
Cinco, cinco ano, twenty-five.
Cinco twenty-five pa?
twenty-four, what else?
Ay, cinco ay, twenty-one
twenty-one cinco, taya mo.
And then,
five.
Oh, todo na to fifty.
Kalimutan ko. Oh, sige.
Ulod man ay, two, four, five, six,
Isali, todo na to. <laughs>
G. Uy.
Ah.
Dito na nang ay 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 madya manok ma, madya
Oo, oo, oo. Inihaw, inihaw, inihaw.
Oh, jackpotan.
madya ng manok ni
Ay. Sige, sige.
two twenty-four kang Luna.
two twenty-four daw kang Luna.
Cinco. Parang lumabas na yan dati, no? Cinco, ano?
Tagal na, Joy.
Cinco twenty-one.
Tuwad, ituwad eh.
Hindi pa naluto ang... Ano, takpan? Hindi pa naluto ang ulam ni Luna.
Yeah.
Chicken.
Ano ulam ni Luna? Tiyo, takpan.
Chicken.
Yan.
Chicken.
Wow, sarap naman. Chicken ang ulam niya.
Wow, sarap.
Sarap, sarap.
Ah, sarap, sarap.
Ano ka ba dito? Bigyan mo na.
<laughs>
<laughs>
Sarap, sarap naman.
Sarap, sarap naman.
Hindi gyud siya siya bitik ba nang iyang istorya ba? Kuan dito dito.
Diretso.
Sa kanyagi.
Pilon, bugar ako. Aron madaghag tawa ni ako ang kuan.
Ni, ni, kuan ba? So, parehas ni M C.
<laughs> Video.
Eh, ako nagdulog, oy, yung ano mo, kung kinsa mo ko diyang kadula,
Ay. Nandog siya?
Ang ating ano, oh, iihawin o tamban, di pa.
magkutin. Ay, Luna. Ako siya sa dito
Fishy.
Kasi hindi pa tapos si Luna mag ano, mag-ihaw.
One, two, three, four, five, six, seven, five, seven, Santa
Ay, pasag
Oh.
nine.
Ano ba? Ano na siya?
Ay, vlog.
One, two, three, four, five.
Luna. Ay, vlog.
Shout out po diha oy, karon aron daghan tag viewers.
Uy, di rin po ko.
<laughs>
No.
Lang, be.
Shout out Luna. <laughs> Shout out mama. Ayo anak kay ma samad ka. Ina shout out mama.
Upo ka, upo ka.
Silya.
Paypayan mo yung ano mo para kuan
Na hello, Mama Celia.
No, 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 no.
maluto.
Siya oy tuwad.
Ay, maano ka dyan? Matuwad ka, matuwad.
Tuwad. Matuwad ka ma ba. Hait na ba ng tumoy na John?
Kahit yun.
Dad. Teddy.
Si anong pangalan mo? What is your name?
Luna Emory.
You, you talk properly.
Okay, talk properly.
Luna Emory Bella Felicige.
Wala lang yun.
And then, <laughs> sunod, sunod.
How old are you?
How old are you?
I am four years old.
Wow.
Where do you live?
Where do you live?
Inta Inta.
Huh?
In Cainta, Floodway, Cainta, Rizal.
Anta.
Ka Inta.
Who is your mama?
Mommy.
Mama ba, mama?
Mama.
Mama?
Sidya.
Celia. Your lolo?
Your lolo.
Lulu Gaga.
Lolo Gaga.
Your tatay?
Siya.
Tatay Noel, Tatay Junjun.
Sabihin mo, sabihin mo, uh, hello, uh, hello Mama Celia. Oh, takpan.
Hello, Mama Celia. Don't cover me.
Oh, takpan. <laughs>
Peekaboo. Peekaboo.
Mana na siya tanagi, Mami, like this ba? Hello!
Hello, hello Mama Celia.
Welcome to my channel. Nakatuon siya? Ikaw gani. Hello, friend. Welcome to my channel.
Hello.
Hello.
Ikaw dayon.
Welcome to my picture. <laughs> Mommy, can you can you bring my
Parang ano pa, oh. Pero malapit na. Malapit na maluto. Kunting ano na lang. Luto na.
Kaya daghan mang mamukuan po.
Ang bata, luto na? Luto na ba siya?
O kani.
Oh. Hilaw-hilaw pa, oh. Gahi ba? Oh. Ikaw pa na to. Hilaw-hilaw pa. Bring the miming.
Hello.
Tapos hello.
May cat.
ah?
Come here.
Sige.
Lang, wait lang.
Wait lang, wait lang, wait lang.
Eat. Show your oh.
Hello, this is my baby Mimi.
The name.
This is brother, sister.
Uh, what is name, name of your Miming?
What is the name?
What is the name? Name?
Mikay Makoy.
Makay and Mako. Show, show to the camera.
The black is Mikay.
Mikay Makoy. The white is Makoy.
And the black?
It's Mikay.
Wow.
And there's Graham in my bahay.
<laughs>
He's a
Graham is the mommy.
Graham is the mother.
yeah, his name Graham.
Who is the father?
Graham don't have a father.
Wow, like Luna, all like father.
I don't want the father.
I do
<laughs>
Ay, ay.
have three fathers.
Oh,
Dada, J M, and Lulu Gaga and Tito Makma.
oh,
Father, that's Tito Makmak.
na father na pala si Tito Makmak ngayon.
You have three father.
Open.
<laughs> Father na pala.
Found you.
B. Ayaw, magtiit lang mo.
Naman ng baby na yan, nag-help help siya. Marunong na pala mag ano yan, mag
Oo, oo, oo.
ihaw.
He, he.
Galing-galing naman.
Give me the bye bye, mommy.
No, like,
English speaking naman yan.
Mommy, can I give the photo?
what's that, ano?
Uh,
Mm, gano'n na siya. Sige na. Wow, galing ah. Nagpaypay siya. Ako rin, paypayan mo rin. Kasama, paypayan mo rin ako. Sige, hey. Ayan, wow. <laughs> Paypayan din niya ako. Pinaypayan din niya ako. Mag-ikot ng ano eh. Sunod ah, ikaw na mag-ihaw ah.
Ikaw na magluto ha.
Ikaw na magluto ah, sunod ah. Marunong ka na pala eh.
Ikaw ang chef?
<laughs>
Mommy, when I grown up, I will be a chef.
Wow. You want to be a chef, no?
Yeah.
Ano lutuin mo? Nilaw-oy.
This chicken.
<laughs> Chicken?
Eh?
Dili, nilaw-oy. Nilaw-oy na. Kuan?
This chicken.
Ah, chicken pala. Si ano? Ano na hold.
Oh.
Mommy, I want to wash this and
Pwede ta nani. Magigda oh. Dito ka ni tata ka dali. Iko ko.
No, Mommy, I want to.
Wait lang kay na ko'y buhaton.
Tinang nilagay ang ating ano, isdang tamban. Nihaw na.
Ihaw natin na isdang tamban. Yan o. Usok, usok. Sarap na to yan. Pwede mo na isawsaw sa suka na may tuyong at kamatis. Unang baliktarin ang ating inihaw na tamban. Uh, binaliktad na natin. Pero hindi siya nagkasya sa isang lagayan. Meron pang second batch na isda.
Go.
Dala man yung
Si Miming, tapos na kumain? Tapos na, tapos na yan. Kaya malapit na naluto ang aking inihaw na tamban. Luto o sunog? <laughs>
Dana, kaning water ulit.
Hello guys, balik na tayo doon sa taas dahil tapos na tayong mag-ihaw ng ating tamban na isda. At ito na ang aking inihaw na isdang tamban. Yung iba guys, sobrang dami in inano ko, binigay ko. Ang iba nitong aking inihaw na isda. At binigyan din ako ng munggo na ginataang munggo. Alam natin ngayon. Inihaw na isda at munggo, ginataang munggo. Takam na to kayo. Kakain na tayo guys. Dahil gutom na ako, tagal kong magano matapos mag ihaw ng isda. <laughs> Kaya nagutom na. Ulam ko ngayon, no? Ihaw na isda at saka gulay. Yan. Kaya dito nagtapos sa ating video guys. Uh, thank you very much sa mga nag-subscribe ng aking channel. At sa mga hindi pa nag-subscribe, please subscribe naman kayo guys. Suportahan naman ninyo ako. Please comments, likes, and subscribe. Bye-bye.